Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pamimigay ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng El Niño sa Cagayan de Oro. Si Regine Lanuza sa report. Rise and Shine, Regine.
Halos wala nang naiuuwing huling isda ang mangingisda sa Magabalan, Cagayan de Oro City na si Pipito Maunes dahil sa init ng panahon. Aniya, sa sapa na namamalagi ang mga isda at hindi na sa dagat, kaya kaunti ang kanilang nahuhuli. Sa kabila nito ay matyaga pa rin silang nangingisda dahil ito lang ang kanilang hanap buhay. Sa ngayon nga ay pinagtsatsagaan na lamang nila kung ano man ang kanilang mahuling isda. Dahil dito, laking tuwa ni Pipito nang bumisita si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong hapon lang dito sa Cagayan de Oro City. Bitbit ang tulong pinansyal para sa kanila.
Ang isda labay lang sa among tungod, muwala dayon. Walang gamay ra gid kamo ang makuha. Sa tanang presidente nga nakahatag na mo malaking uh, salapi, si B B M ra gyud. Mao ra gyud na, ma'am. Salamat sa kaya sa kanya.
Nagpapasalamat din ang lokal na pamahalaan na personal silang nabisita ng Pangulo. Bitbit pa ang mahigit two hundred million pesos na ayuda para sa mahigit thirteen thousand na mga mangingisda, magsasaka at iba pang pamilyang naapektuhan ng El Niño. Nasa ten thousand pesos ang matatanggap ng isang benepisyaryo. Ayon sa alkalde ng lungsod, mas nararamdaman nilang napalapit sa kanila ang tulong mula sa gobyerno. Ang nasabing tulong ay panimulang pangnegosyo o anumang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda ngayong apektado pa sila ng tagtuyot.
Your presence here affirms that we at the city government of Cagayan de Oro City is doing the right thing for our people.
Ito po ay nag, nagpapakita ng tunay na pagkabayani at pagkadakila ng ating mahal na Pangulo.
Siniguro naman ni Pangulong Marcos na magpapatuloy ang kanyang pagtulong sa Cagayan de Oro City ngayong mahirap ang panahon. Inaasahan ng Pangulo na ang perang naibigay sa mga benepisyaryo ay gagamitin nila sa pagsisimula nila. Maliban sa pagtulong sa nasabing benepisyaryo ay pinangako rin ng Pangulo na magpapatuloy ang tulong ng national government sa infrastructure project ng lugar. Susuportahan din ito ang development at improvement ng nasabing lungsod. Sa ngayon nga ay may problema sa tubig ang Cagayan de Oro City. Kaya may mga kinausap na ito upang pansamantalang masolusyonan ito habang naghahanap pa ng matagalang solusyon.
Nakipag-usap po tayo kay Mister Manny Pangilinan ng Cagayan de Oro Bulk Water upang manumbalik ang normal na supply ng tubig habang humahanap tayo.
Habang humahanap tayo ng pangmatagalan na solusyon dito sa problemang ito. Pumayag po si Mister Pangilinan sa ating pakiusap at handa po siyang makipagpulong sa inyong alkalde upang matuldukan na ang suliraning ito at mabigyan ng kinakailangan tubig ang lagpas animnapung libong kababayan dito sa C D O.
Sa ngayon ay siniguro ng Pangulo na pagsusumikapan pa ng gobyerno na maipaabot ang ibang tulong hindi lamang dito sa C D O, pati na rin sa ibang panig ng bansa. Regine Lanuza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.